Permit, 3 days lang. Yang BIR, baka pwede na by the time you go home, text na lang, online na ang mga ano ninyo. Hindi na kayo magpila. Sa labor, pati overseas, sinabi ko, I do not want to see the Filipinos queuing, yung naglilinya. Hanapan ninyo ng paraan. And today, I have been ordered pati yung overseas at saka yung mga marino, yung marine, maritime, yung mga iba ang kanila para madali. Hindi na kayo lalabas ng overseas building. Doon sa labas, meron ng BIR, NBI. Ikot ka na lang doon, tapos dalhin mo. At kung mag-uwi kayo ngayong Pasko or whenever, I have prohibited customs magbukas-bukas ng bag. The usual excuse is search. Alam mo, galing eroplano yan, magdaan yan doon sa baba. Meron na pong x-ray doon. Kaya kung may tinago ka na boyfriend mong binalot mo, mapakikita na yan doon. Sabi ko, kasi marami nga yung bagahe. Dito itong mga biyahera. Ilan lang man yung kapital niyan. Eh kaming mga congressman, mayor noon, pagdaan namin, may salot pa ang mga yawa. Pati doon sa mga mahirap, kalkal ng kalkal, tapos kinukuha yung ano. Alam mo kung bakit ganito tayo? Because you are not assertive of your rights. Ayaw mo kasing magsabi na ng porsigido ka. Pagsabi ng binusay mo, di ba sabi ni Duterte, hindi buksan yan? Wala akong tinago, hindi ako nag-smuggling. Yung apat ko na maleta, puro regalo ko yan, puro kita ko yan, mga damit ko kasi sa Thailand, mura. At kung hindi ka ulol, mag-bad words ka, nabalatan eh. Eh, dumudugo kasi, kaya ko ng ano. I could taste is salty. Sabi mo, pag hindi ka ulol, siyempre pag uwi ko, magregalo ako sa nanay ko, sa tatay ko, sa mga kapatid ko.
Part yan sa hanap buhay ko. Huwag mong galawin. Sabihin, ma'am, ito lang lahat. Hindi, may 20 pa doon, papunta. <laughs> Huwag mong biglain. Eh kung papasok ka lang naman at hindi ka biyahera, ibig sabihin, it is not for commercial use or purpose. Eh, kasi yung mga TV na ano, minsan there was a ruckus there kasi nakita ko kasi from the Middle East. Yung TV niya hindi na nga nakabalot eh. Karga-karga lang niya, nilagay, maliit lang. Gusto pa ng customs titirahin. Sabi ko, nagpakilala ako, sabi ko, address si Mayor Duterte ako. Kung pilitin mo lang yan, ako na magbayad, palusutin mo na. Kaya sabi ko, magkano ba yan? Kung gusto mo, bilihan lang kita ng iyo bukas sa Sony. Huwag, putang ina mo, si Pae ka na. Kaya sabi nila nagmumura ako, importante yan. Sundin ninyo, pero wag dito. Kung sa Pilipinas, pag sabi mo may punta ka ng BIR, magpapatapos maghingi, sabi mo, putang ina mo. Binabayaran kita sa sweldo mo. Bakit mo ako ganunin? Pagod ko yan. Kayo gusto ninyo magkapera libre, eh putang ina, mag-away tayo nito. You know why? You create a scene. Mag-iskandalo ka kasi dadating sa akin yan. Eh maraming mga naghihintay kung anong mga kaso, mga human. Huwag lang yung human trafficking, ha? Puta na, talagang na, kasama ka doon sa AKJ. Huwag yan, bawal talaga at ayaw ko yan. Yung iba kasi may nirecruit sa Davao noon, when I was still mayor, very early on, may nirecruit doon na tatlong taga-Toril, dalawa taga-Padada. Putang ina, hindi na malaman kung saan na. And that was about 20 years ago. We are not sure if, we do not know over whereabouts they are still alive or patay na. Or where they were sold to the slave markets in Africa. Kaya ako nasasaktan. May gusto akong sabihin sa inyo, ang problema kay covered tayo national. Ganon na lang ang sama ng loob ko yung kita kong mag-suicide, tapos Panunukin mo muna ako ng laway. Yung marinig ko na nagtatrabaho for 2 hours, 3 hours, ang tulog lang nila, tapos ang pagkain lamaw. Kasi may lugar, alam na ninyo kung saan, ayaw ko magpunta doon. Tapos kung walang maid yung kapatid o hiraman, tapos maglinis pa doon sa bahay ng son-in-law, maglinis pa doon. Kaya ang tulog, tapos ang 2, 3 oras. Pagkagayon, umuwi na lang kayo. Tangina, umuwi kayo. Ako nang bahala sa inyo. Pag maganda ka, house and lot na lang diretso. Ang problema kung magsabay kayo, no, puro kayo maganda dito, di magtayo ako ng barangay. Barangay na walang ligayang katapusan. So dito tayo uli. Nandito sila lahat. Kumpletuhin ko na lang baka tumindig. Meron dito si Secretary Delfin Lorenzana. Cotabato to. I was a young mayor then. Siya yung nagdala ng Ranger 2nd Regiment Battalion sa Davao City. Noon, ang ano ko, bakit nawala na ang buhok niya kaagad? Totoo man, dumating yan ng Davao mga Ranger, naka-uniform na, military talaga, nasuklay, tapos nakabiray. Sir, bilib ako, no, kilala, si Pastor Quiboloy, classmate pala niya sa Notre Dame, Cotabato City. Siya may sabi na kinuha mo yung valedictorian yan sa panahon namin. At sa PMA, valedictorian din siya.
Of course, ang ating ambasador, kilala ninyo. Bihira, ano ano. Then Sunny Domingo. Si Ramon Lopez. Ito yung Go Negosyo. Ang programa ko kasi, bilyon to ha. Binubuhos ko rin ang pera dito. Yung small scale, medium, bigyan ka ng konting pera, 500,000 o 300,000, tapos turuan ka muna kung anong gusto mong negosyo. Ang gobyerno mag-aral para sa iyo. Kung saan ang ganon, ang market, pwede ba? You have no way of knowing the wherewithals of the business that you'd like to enter into. So kami na ang mag-research para sa siya. Sige, ito yung napili mo, ito yung pera. Alam mo kung yung pera. Baski na sabihin mo wala ka ng planong magbayad. Take the... Mahirap mag-collect tayo. Now, when you have this money, it's billion. Kaya, ano ito, it's going on at a fast rate. I would like really to help the small. Ako, presidente ako para sa maliit. Hindi ako presidente sa mga... Hindi nila kailangan ako sa totoo lang. They can run on their own even without hindi na security, marami silang ang maliliit ang ano. Yan yun ang message ko sa Davao for the last 22 years. Ang Davao, kita naman ninyo. Kaya mga taga Davao. Yan. Hala, kadaghan! Davao, stricto ako masyado. Wala masyadong droga. Wala masyadong krimen. Kikrimen-krimen ka, patayan kita, putang ina mo. And what I promised to the Davaoeños, nandyan sila. Sabi ko sa mga kriminal, nandyan sila, you ask them, do not destroy my city. And do not destroy our daughters and our sons. Pag ginawa mo yan, papatayin kita. Totoo.
That was my promise. I could not have a different ambition for one city and my country. So, the same. Huwag mong sirain ang Pilipino. Huwag mo kaming kunan ng pag-asa sa mga anak namin. Kaya putang ina ninyo, hindi ninyo naalala ito. Mahirap lang kami kung nakikinig kayong mga yawa. Kaya namin pinapaaral yan. Kaya ito sila lumalabas ng bayan para makatulong doon sa mga kamag-anak nila. Kaya para makapag-aral yung mga anak nila. Ngayon yung mga durugista, nagpakakamatay na nga dito, their work. Pagkatapos, pag-uwi nila, nakadroga na o hindi na disgrasya ng rape o pinatay dahil sa droga. Yan ang ibig kong sabihin, papatayin ko talaga kayo. Because it is not fair at all. Estimated is about 4 million already addicted. At ang mga ilan dyan, may liki na. Bisaya, may crack na. So, papaano yan? Pagkatanda namin, makinig kayo mga taga-Pilipinas. Ayan. Sino ang magbili ng aming lugaw at isusubo sa bunganga ko? Sino ngayon ang magbili ng medisina ko at magbili ng oxygen para ako mabuhay ng ilang araw pa? Sagutin ninyo ito mga putang ina kayo, talagang papatayin ko kayo. Who's gonna answer for that? Destroyed life. Use shabu, you use it for 6 months to 1 year. It will cause your brain to shrink. Pagka naputa, lumiit na yung utak mo, wala nang rehab-rehab. So may anak ka na inutil, minahal mo, ayaw mo ipakagatin ng lamok,